Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sa lahat po ng mga hindi nag-skip ng ads, sa mga nag-like, sa mga nag-comment, at nag-share ng ating kwentong ito. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong ito. Isang liblib na baryo ang pinagdalhan sa akin ni Sandra malapit sa bundok at ganoon din sa karagatan. At doy, ramdam ko kaagad ang kakaibang ugaling meron at ikinikilos ang kanyang tatlong mga nakakatandang kapatid. At ang lahat ng mga ito'y mga lalaki. Nag-iisang bunsong babae lang pala si Sandra. Kung kaya't mahigpit ang mga ito pagdating sa kanya. Ramdam kong hindi nila ako gusto para kay Sandra nang ako'y ipinakilala sa kanila ni Sandra. Sa dinami-rami ng mga lalaki sa mundo, Sandra, bakit ba ang isang lalaking mayroon ng naunang pamilya ang iyong napiling pakisamahan? Hindi namin siya gusto para sa'yo, Sandra. Ang dinig kong sabi kay Sandra ng kanyang panganay na kuyang, si Kuya Troy, kung saan ay banaag sa kanyang hitsura at maging sa kanyang dalawang mga kuya ang matinding inis at galit sa kanyang naging desisyon. Samantalang ako noon ay hindi ko na alam pa kung ano ang aking ipapaliwanag. Nakaramdam na ako noon sa aking sarili ng hiya at awa. Paulit-ulit namang ipinagtatanggol ako noon sa kanila ni Sandra. Subalit nananatiling matigas ang puso ng mga ito. Hoy lalaki, makinig ka. Kung ipagpipilitan mo ang sarili mo sa aming kapatid, ay sinisiguro ko sa iyong pagsisisihan mo ang lahat. Magiging impyerno ang buhay mo sa amin. Hindi ang katulad mo, ang lalaking gusto namin para sa aming kapatid. Nagmistula akong tuod ng mga pagkakataong yon sa aking kinauupuan nang marinig ko yon sa bibig ni Kuya Troy. Siya na kasi ang tumatayong ama kay Sandra magmula nang mawala ang kanilang mga magulang. Ganoon pa may, sa kabila ng lahat ng kanyang mga sinabing yon sa akin ay, ay mas nangibabaw pa rin ang pagmamahalan namin ni Sandra. Nagtayo ako noon ng maliit na kubo-kubong nakapwesto sa paanan ng bundok at may distansya sa bahay ng kanyang mga kuya.
At doy, masaya kaming nagsama at nangarap na bumuo ng pamilya. Subalit sa paglipas ng mga araw at ng buwan ay mas lalo pang sumama ang tingin sa akin ng aking mga bayaw, kung saan ay nakikita ko sa kanilang tatlo ang aking dating pagkataong akin ang ibinaon sa limot dahil sila'y katulad ko noong isa rin ang mga itong sabungero at meron pang mga bisyong kinasanayan sa araw-araw. Matataas ang mga ito at malalaki ang kanilang mga pangangatawan. Pakiramdam ko nooy, masyado nang maliit ang lugar ko sa kanilang pamilya dahil sa tuwing nakikita ko ang mga ito'y masyado nilang niyuyurak, niyuyurak ang aking pagkatao. Hindi lamang nila ipinapakita sa akin noon na ayaw nila sa akin para kay Sandra, kundi ipinaparamdam pa nila ito sa akin. Subalit sa kabila ng lahat ng yun ay hindi ako gumaganti ng masama sa kanila. Higit sa lahat, ang labis kong ipinagpapasalamat ay palaging pinapalakas ni Sandra ang aking loob sa paraang sinasabi niya sa aking balang araw ay matatanggap rin ako ng kanyang mga kuya. Subalit parang hindi yun ang nangyari dahil mas lalo pang naging agresibo ang mga ito sapagkat isang umaga noon, habang ako'y nasa bundok at abalang-abala sa pagbubunot ng niyog upang gawing kopra sa labas ng lukaran ng aming kabaryong si Mang Amboy. Inupahan niya kasi ako noong maglukad sa kanilang lupain nang bigla na lamang dumating sa aking likuran ang aking tatlong mga bayaw. Nakangisi ang mga itong makahulugan at para bang silang tatlo'y nakainom ng alak. Kinakabahan akong humarap sa kanilang tatlo habang sila'y makikitang papalapit na sa aking kinatatayuan at nangangalit ang mga ngipin ng mga ito dahil sa matinding galit. Ku- Kuya Troy, Ku- Kuya Simeon, at Kuya Ramil, ano pong sadya niyo at... Ah! Isang malakas na suntok galing sa malaking kamao ni Kuya Troy ang aking naramdamang tumama sa aking pisngi. Dahilan upang ako'y bumagsak sa lupa. Ku- Kuya Troy, a- a- ano pong ibig sabihin nito? Ang kinakabahan at nanghihinang tanong ko sa kanila. Hmm, ha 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 ha. Anong ibig sabihin, ha? Bobo! Bobo ka rin ano? Hindi ba't sinabi ko sa'yo noon? Noon pa man, Kung ipagpipilitan mo ang sarili mo sa aming pamilya, ay magiging kalbaryo ang buhay mo. At ito na. Ito na ang katuparan ng mga sinabi ko sa iyo noon. Animal ka! Hmm! Silang tatlo'y nagtulong-tulong na bugbugin ang aking katawan. Sipa at suntok sa iba't ibang parte ng aking katawan ang inabot ko sa kanilang tatlo. Habang ako'y umiiyak nang nakabaluktot sa lupa't nagmamakaawa. Pero pinagtawanan lamang ako ng mga ito. Masyado nilang binugbog ang aking katawan hanggang sa hindi ko na kinaya ang matinding sakit na nooy aking nararamdaman. Paunti-unti nang dumidilim ang aking paningin at ako'y nawala ng malay tao. Yan ang nararapat sa isang taong katulad mo. Ang gigil na pagkakasabi ni Kuya Troy. <laughs> Tayo na mga utol. At baka maabutan tayo rito ni Tatang Amboy. Isa-isang tumalikod ang mga ito matapos nilang duraan ng mayapot na laway ang aking hitsura. Ah, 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 nasaan ako? Ah, um, Tatang Amboy, ka- kayo po. Oo, Nole. At nakita kong lahat kung papaano ka ginulpi ng iyong mga bayaw. Natakot lang akong lumantad kanina. Baka ako ang pag-initan ng mga yon. Huwag ka munang bumangon at ginagamot pa ni Nanang Mercedes mo ang iyong mga sugat gamit ang mga halamang gamot. Ang sagot sa akin ni Tatang Amboy kung saan ay makikita akong nakahiga sa sahig ng kanilang lukaran. At patuloy pa rin ang pagsakit ng aking mga tinamong bugbog sa aking katawan. At ang kanyang asawang si Nanang Mercedes ay merong nalalamang mga usal o dasal sa larangan ng panggagamot, dahilan upang ramdam ko ang paunti-unting paghupa ng sakit ng aking mga sugat. Ba- bakit nila ginagawa sa akin ang mga ito? Sa kabila ng mga magagandang pakikisama ko sa kanila, ay masamang tao pa rin ang tingin nila sa akin. Ang malungkot at maluhaluhang sabi ko noon sa aking sarili. Huwag mo na lamang pansinin sila, iho. Dahil sadyang may mga taong katulad nila. Ang mas magandang gawin mo sa ngayon ay mas mainam pa sigurong mangibang bayan muna kayo. Ilayo mo sa kanila ang iyong asawa. Ang sabi sa akin o payo ni Tatang Amboy. Subalit biglang sumingit sa aming usapan si Nanang Mercedes at sinabi niyang mali na gawin ko yun dahil mas lalo lamang na magagalit sa akin ang mga nakakatandang kapatid ng aking asawang si Sandra. Ayon pa kay Nanang Mercedes ay darating din ang tamang pagkakataong matatanggap rin ng aking mga bayaw ang aking pagkatao. Basta't huwag lang akong magbabago sa aking magandang pag-uugali at pakikisamang ipinakikita sa aking mga bayaw. Matapos nooy, nagpasya na akong umuwi sa aming tahanan matapos kong magpasalamat ng paulit-ulit sa kanilang mag-asawa. Walang kaalam-alam si Sandra sa masamang ginawa sa akin ng kanyang mga kuya dahil sa ako'y nagsinungaling sa kanya sa paraang hindi ko sinabi sa kanya kung papaano ko natamo ang mga pasa sa aking katawan at maging sa aking hitsura. Lumipas pa ang mga ilang buwan at maging taon ng pagsasama namin ni Sandra, hindi kami biniyayaan ng anak at ang merong problema sa aming dalaway si Sandra. Isang araw noon at nataong nag-aagaw na ang liwanag at dilim nang magpasya akong pumalaot. Tumutol sana si Sandra sa binabalak kong yon, ngunit sinabi ko sa kanyang kinakailangan kong mangisda habang maganda ang panahon at kumikintab ang karagatan. Dahil sa sobrang maaliwalas ang panahon, bitbit ko ang lamparang may sindi na siyang nagsisilbi kong ilaw sa malalim na karagatan. At ako ay naglakad papuntang lumang bangkang disagwang pag-aari ko noon, kung saan ay naroon ang lahat, ang lahat ng aking mga gagamitin sa pangingisda. Pasipol-sipol pa ako noon habang mahina kong ikinakampay sa dagat ang aking sagwan. Nasa ganoong kalagayan ako noon nang meron akong naaninag na isang bagay na parang nakalutang sa unahan ng aking bangka. Naaninag ko yon dahil sa meron namang buwan ng pagkakataong yon. Subalit hindi masyadong maliwanag ang buwan ng pagkakataong yon. Inakala ko noong isa lamang itong tuyong kahoy na palutang-lutang. Subalit ang aking ipinagtatakay ay kung bakit sa parabang ito'y gumagalaw-galaw, na parabang ito'y merong buhay. Mabilis akong nagsagwan papalapit sa bagay na yon at doy. Hindi. Anong klaseng isda ito? I- isang isdang kawangis ng isang balyena at parang ito'y nanghihina at, at kasing laki lamang ito ng isang sanggol. Pero hindi ito isang balyena dahil sa ito'y maraming kaliskis sa kanyang katawan.
At hindi, merong nakapulupot ng mahigpit sa kanyang katawan na isang, isang lambat paibaba sa kanyang buntot. At yun pala ang dahilan kung bakit nahihirapan itong lumangoy pailalim ng karagatan. Ang sabi ko habang nakatutok na sa kakaibang isdang yon ang liwanag ng aking sinaunang dibateryang flashlight.